Welcome back sa aking YouTube channel, Jeremie's T V Manila. Like, share, and subscribe. Anyway, wala na pong bayad o libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright? Thank you very much po. So, ang topic natin ngayon for today's reflection, ano nga ba ang tunay na kahulugan ng isang bansang maunlad at matatag? So, sa panahon po natin ngayon, pag na tinitignan natin, no, ah, kahit sa mga picture, sa social media, siyempre yung mga mayayamang bansa, yung naglalakihan yung mga building, asensado yung mga tao, developed country sila. Di ba? Isa yan sa batayan kung paano malalaman na ang isang bansa ay matatag. Pero meron din naman bansang uh, uh, magulo, no? Na walang humpay ang uh, kahirapan dahil sa mga leader na sakim. Kagaya sa Middle East, no? Sa mga bandang uh, Africa, no? Talagang nagugutom yung mga tao. Alam po natin lahat yan. Di ba? Pero ano naman, ano naman kaya ang sinasabi ng Biblia pagdating sa sa kaunlaran, no? Kung ano nga ba tunay na tatag ng isang bansa. Sabi sa mga Kawikaan, chapter twenty-nine verse four, pinatatatag ng hari ng bansa sa pamamagitan ng katarungan. Ngunit ginigiba ito ng mga humihingi ng suhol at mga gahaman. So parang napapanahon sa ano sa ating uh, uh, bansa mismo, na wag na po tayong lumayo, na kung saan ngayon ay nagiging uh, uh, malaking issue yung flood, flood uh, control o corruption. Kasi po yung uh, sabi sa Biblia, no, kung yung hari o yung leader uh, sa para sa ating bansa, ba, presidente, no, kung ito isang matuwid, di ba? At uh, ito ay makatarungan at talagang pinapa-implement o may political will, no, na kung tama ay tama, kung mali ay mali, di ba? Kung uh, leader naman ay uh, kabaligtaran na yung mali ay tama at yung tama ay mali, eh yan po yung gumigiba sa bansa. Kaya kumbaga po, ano, uh, kahit sa ilagay natin sa totoong buhay, kung ang uh, pamamalakad natin sa ating pamilya ay makatarungan at tama, ano, at uh, kung ano yung uh, totoo, yun ang ipairal, kung ano ay nararapat ay ipairal, ay sigurado pong magtatagumpay tayo. Kahit sa trabaho, ganun din. No, sa isang kumpanya, kung lahat ay sumusunod, maganda po ang takbo ng kumpanya. Pero kung lahat naman ay sumusuway, kanya-kanyang uh, ginagawang hindi maganda, yung iba, di ba, uh, ninanakawan pa yung kumpanya, babagsak yan. Ganon din po sa bansa, no? Babagsak at uh, babagsak yan dahil sa mga gahaman nga.
Di ba? Dahil sa mga gahaman na tao na walang iniisip kundi ang kanilang uh, sarili, no? Kaya malalaman mo ang isang bansa ay uh, makatwiran talaga at umuunlad dahil pinapairal, no, ang uh, disiplina at kung ano yung tama. Kumbaga hindi siya lumiliko, no? Kumbaga nasa tamang daan siya, hindi siya sa kabilang daan. Kung ano ang uh, sinasabi ng batas, 'di ba? Kung ano yung tama para sa mga tao, kung ano ang nararapat para sa mga tao ay ibigay. 'Di ba? Ganun po 'yan. Pero kung ang leader, no, na para sa tao na lang, binubulsa pa o kinukuha pa sa kanyang sariling interes, wala pong mangyayari. Babagsak at babagsak at maraming maghihirap. Malaki po ang epekto sa tao. Ganyan din po sa personal natin na buhay, no? Kung paiiralan natin yung uh, katotohanan at yung pagmamahal, no? Ang obligasyon sa pamilya, ay sigurado po maging maayos ang ating pamilya. Yun din po, no? Pare-pareho lang. Kaya mas maganda, no? Umpisa natin sa ating sarili para umasenso ang ating bayan, uh, pangalawa sa barangay, tapos sa city, at sa buong Pilipinas na. Kaya yan po, no? Ayon sa Biblia na ating binasa, ang tunay na sukatan ng isang matibay na bansa o matatag na bansa ay yung bansang makatarungan at, uh, at ginagawa kung ano yung tama ay tama at kung ano yung mali ay mali. Ganun po, no? Sa ating pamilya, ganun din po. Kaya sa mga kapatid natin ngayon na nanonood sa ating vlog, na may problema sa pamilya, pinansal at kalusugan, sabayin mo ako sa napakasimpleng dasal na kung kayo maniwala at magtiwala sa ating Panginoong Yesus, ay tiyak yun ipagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. Tayo po'y manalangin. Lord, i-bless niyo po ang mga kapatid namin ngayon nanonood sa aking vlog na malubha po ang karamdaman. Hipuin niyo po ng iyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po. Tanggalin ng kanilang karamdaman. Alam naman po namin na walang imposible sa iyo kung iyong loloobin. At ganoon din po sa mga pamilyang walang katarungan o pinapairal ang kamalian. Hipuin niyo po ang kanilang puso na maging matuwid, makatarungan, at uh, gawin kung ano yung tama para sa kanilang pamilya at umiral ang uh, pagpapakumbaba, pagpapatawad at higit sa lahat ay pagmamahal sa bawat miyembro ng pamilya. At ganoon din po sa financial na kailangan, kailangan namin lahat, Lord. Lalong-lalo na po yung mga kapatid namin walang-wala talaga. Na ultimo pambili ng isang kilo lang ng bigas at pangbaon sa mga bata, pinoproblema pa kung saan nila hahanapin. Yakapin niyo po na mahigpit. Patawarin niyo po kami sa aming mga kahinaan at kasalanan. At At ganoon din po sa aming uh, kabuhayan at bless niyo po ang bawat pamilya sa amin. Ang lahat ng ito iniling namin sa matamis ng pangalan ng ating Panginoon Jesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Thank you very much, and God bless.